Journey dito tayo sa Canningvale Market, Farmers Market. So ito, may entrance po dito. May entrance fee mga ka-journey. Dollars po per head mga ka-journey ang bayad. Yan, so lalabas tayo ng konting barya. Sunday Community Market. $2 each. Okay, so let's go inside. Marami nabibili dito ng anik-anik, tsaka mga gulay at saka isda. Yeah, medyo magandang weather ngayon mga ka-journey. 20 degrees. So medyo natapos na yung mga init. Ayan, blue blue ang sky. Walang kaulap-ulap. Pero malamig, 20 degrees. So this is how we like it. New Zealand. Sombrero dito, ay, March, oh. Ayaw mga ganitong sombrero. Kaya pang gardening to. Yung mga ganito. Ito, may pang siyang net. Okay, ano pang babae?
Ito, may ano.
Kano kaya yan? Yan ang maganda.
Pwede rin sa bata.
So, ayan, pwede kang bumili ng ano, guava. Guava tree. Maghanap tayo mga ka-journey ng kalamansi. $20 for that.
Yeah. Do you have a pot? Okay. Yeah, because
Yung papaya. Kaya lang medyo na ito, no? Sa init, medyo na ano na yung mga dahon. Tutuyo. Mga lemongrass, oh. Tanglad. Tapos mga iba-ibang ito mga berries. Ah, blueberry. Has avocado. May ganito tayo sa New Zealand, namumunga. Kaya lang medyo matagal siya pamungahin, ano. Ito siguro parang kalamansi. Kaya lang tawag dyan Tahitian lime. Ito mga ka-journey, kung gusto mong magtanim ng mangga, $65, medyo mahal siya. Pero at least kailangan mo ito dalawa para mayroon siyang mga partner. Ito may iba-iba rin dito. May mangga uli. Ito guabo. Guapol to. Guapol. Saging mga ka-journey. Ito guava. Ang bunga niya. 35. Po tayo ng mga masasarap na mangga. 4.99 lang per kilo. Ilang kilo bibili mo? Dalawa.
Isa lang.
Ay, baka mabulok.
Hindi, mabilis mabulok yan.
Ah, sige, ayan po ang ating bibili ngayon. Napakamura mga ka-journey. Journey, oh, may durian din dito sa Australia. Oh. Durian. Tsaka syempre, bili tayo ng dragon fruit. May avocado. Ayun, avocado. Isang ano, isang supot.
May sili. Kaya maganda yung guapol, oh. May mga bunga. May bunga ng guapol. Ayan, binabalutan nila. Ang bilis lang mamunga yung guapol, eh. Dito, marami mga murang gulay, mga ka-journey. Ayan, diyan ka lang magbabayad, nakapila. Journey, medyo magmerienda tayo. Nabibiling mga tinapay, ayan, no? Ito na lang, March, oh.
May coffee.
Starbucks taste. And coffee. Bumili tayo ng coffee and anong tawag dito, March?
Panini.
Panini. Mukhang masarap, oh. Hati lang kami. Medyo hindi naman ganong gutom, eh. Tikman mo nga, ano masasabi mo? Taste test. The journey. Approve ba kay Mrs.?
Parang pizza.
Oh, parang pizza daw. Kaya tayo naman po ang titikim. Parang pizza nga. Siya, may pepperoni, may ham.
Salami.
Medyo maalat siya mga ka-journey kasi dahil meron siyang ano, olive.
Olive. Sa sun-dried tomato.
Panalo na, magkano to?
16.
$16, dalawa na yan. Actually, hinati namin. Malaki naman. Medyo mahal.
Hindi.
Pero ayos lang.
For two person na.
Tsaka isang kape. Pauwi na tayo. Nakabili tayo ng kalamansi. Kumquat palang tawag dyan and kalamondin. Tawag nila rito. Pero medyo ibang dahon ng konti. Hindi siguro ito yung 100% exact kalamansi ng Pilipinas, pero this is the closest. So, subukan natin pabungahin to mga ka-journey. Ayan, marami pang nagdadatingan, mga papasok. Kami pauwi na. So, success naman ang ating pagpunta rito sa Farmers Market dito sa Canning Vale. Marami tayong napamili. So, ayan. Samahan nyo kami, tatanim natin to. Tingnan natin mumunga. Pwede dito ka-journey, may drive-thru na ano. Pwede kang bumili ng beer at mga kung ano. Ayan, drive-thru. Ito tayo sa ating sasakyan. Ay. Lagyan natin ang ating biniling halaman. Uwi na tayo.
Dito tayo sa Bunnings at tatanim natin yung kalamansi. So bumili tayo ng magandang pot. So hindi muna natin lalagay sa lupa kasi nag-rent lang kami. So ayan, potting mix. So ayan, 498 lang. Pwedeng pwede na. Dito ko ilalagay sa 25 liters siguro. So mga ka-journey, dito tayo ngayon sa Bunnings kitchen area. Bibili tayo ng water filtration system. Actually maganda to. Nakakatipid ka kasi ito, ceramic water purifier. Kasi laki rin ang nagagastos namin sa ano eh. So malaki nagagastos namin sa water, bottled water. So kung over itong filter, water filter, so makakatipid kami. So hindi na kami bibili halos ng mga bottled water. Kasi laki ng gastos mga ka-journey. Nakaka $50 yata kami per week lang sa bottled water. <laughs> So dami namin. Tsaka init, so kailangan talaga ng ano, makatipid sa tubig, filter na lang ang gamitin natin. So maraming option dito katulad ng integrated sa kitchen sink. Kaso hindi naman sarili namin yung bahay. Later siguro pag may sarili kami bahay, mapakabit kami ganito. Ayan. So ito yung mga bilihan ng mga kitchenwares and bathroom appliance. So mayroon din sila palang ganito. Portable bottled water na may isa kasamang filter. So may isa pang option na ganito. Ayan. Although mas maliit, siguro ano lang 8.5 liter. Then ito yung mga consumable niya. Galing ka sa farmer's market, kailangan mo ng namnamin at lantakan ng sari-saring tropical fruits gaya ng mangga, papaya, dragon fruit, mga ka-journey. Tara, kain po tayo. Mga ka-journey, oh, sariwang sariwa yung dragon fruit natin. Oh. Sarap. Makain ba kayo dito mga ka-journey? Since wala tayong ano ngayon, ginagawa, tanim na lang natin itong ating biniling kalamansi. So 2 weeks na to mula na binili natin hanggang ngayon hindi ko pa natatransplant. Lipat tayo dito sa pot. At meron tayong garden mix. So para medyo lumaki na siya. Kaganda, malalagay namin sa pot. Lumipat man kami ng house pagka nakabili na kami, dadalhin namin, di ba? Kung may sarili na kaming bahay, doon kami tatanim siya sa lupa. So ngayon, yan, dito muna tayo sa paso. Konting garden tools at ito yung ating potting mix booster. So para medyo ready na siya. May tayong malaking ano ron eh, lemon na ang dami niyang bunga. So tinutubigan ko siya para magbunga siya at mamulaklak. So ngayon, ito muna, tanim natin. Buksan natin to para ma-mix natin dito sa ating booster.
Lagyan natin ng konting booster. Mix lang natin. Para medyo kumalat. Okay mga ka-journey, so ganito. Kailangan tanggalin natin yung plastic. And para siguradong lumaki. Kasi nung amateur pa ako dati ganito, <laughs> hindi ko tinanggal yung plastic. Ako po, kaya pala nabansot. So ayan. Natin ipatong natin dito. Ayan, develop na yung ugat nito. Tama-tama na itong for transplanting. Ingat lang natin wag maistorbo yung ugat para hindi siya ma-stress. Ayan, mga ka-journey. Mga ka-journey, saktong-sakto lang yung ating isang sako sa capacity ng pot na ito. So perfect. 25 liters. Ayan. So happy camper na tong ating kalamansi na nalagyan natin ng ito. Tingnan natin kung gaano kabilis ito lalaki mga ka-journey. Alagaan natin sa dilig.